Kamusta, mga gintong sustansya? Maligayang pagbabalik sa ating channel, kung saan naniniwala tayo na ang tamang kaalaman ay susi sa isang masigla at malusog na buhay, lalo na sa ating mga ginintuang taon. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na ginagawa nating lahat araw-araw, isang bagay na mukhang simple lang, ngunit may malalim na epekto sa ating kalusugan. Hindi ito tungkol sa pagkain, kundi sa ating iniinom. Napapansin ninyo, habang binibigyan natin ng pansin ang nasa ating plato, madalas nating nakakalimutan na ang mga likidong ating iniinom ay maaaring kasing epekto, kung hindi man mas higit, sa ating kagalingan. Naisip na ba ninyo na ang mga inumin na regular ninyong kinokonsumo ay maaaring lihim na sumisira sa inyong kalusugan? Baka ito ang dahilan ng misteryosong pananakit ng kasukasuan, nakakaapekto sa inyong puso nang hindi ninyo namamalayan, o kaya ay nagpaparamdam sa inyo na mas pagod kayo kahit na sapat ang inyong tulog. Ang totoo, marami sa atin ang umiinom ng problema nang hindi man lang natin alam. Hindi ako nagsasalita tungkol sa mga malinaw na salarin tulad ng labis na alak na alam nating lahat na nakakasama. Ang tinutukoy ko ay mga inumin na napakakaraniwan, napakaintegrado sa ating araw-araw na gawain, na marami sa atin ay naniniwalang hindi ito nakakasama, at sa ilang mga kaso, iniisip pa nating malusog ito. Susuriin natin ang anim na pinakakaraniwang inumin na dapat talagang itigil ng mga nakatatanda. At narito ang aking pangako sa inyo, kung magtatagal kayo hanggang sa dulo, hindi lang kayo matututo kung ano ang dapat iwasan. Para sa bawat inumin, bibigyan ko kayo ng masarap at malusog na alternatibo na magpaparamdam sa inyo na masigla at sariwa, na tutulong sa inyong bawiin ang inyong sigla. At bago tayo magsimula, mayroon akong isang mabilis at mahalagang pakiusap. Kung nais niyong patuloy na makakuha ng mahahalagang impormasyon sa kalusugan, siguraduhin pindutin ang subscribe button ngayon din. Huwag kalimutang i-on din ang notification bell para hindi niyo mapalampas ang susunod nating video. Naglalabas kami ng mga bagong episode bawat linggo, at tiyak na ayaw ninyong mapalampas ito. Magsimula na tayo sa unang inumin sa ating listahan. Marahil hindi ito isang malaking sorpresa, ngunit ang mga dahilan kung bakit ito napakadelikado, lalo na para sa mga nakatatanda, ay baka hindi nyo alam. Numero uno, mga matatamis na inumin. Marami sa atin ang lumaki sa pag-inom ng soda. Ito ang sentro ng mga birthday party, isang nakakapreskong treat sa mainit na araw, at staple sa mga family get-together. Ngunit habang tumatanda tayo, ang ating katawan ay iba ang pagproseso ng asukal. Ang isang inumin na dati ay paminsan-minsan lang na treat ay maaaring maging seryosong panganib sa kalusugan. Ayon sa kilalang health expert na si Barbara O'Neill, ang dami ng refined sugar sa isang lata lang ng soda ay nakakabigla. Para sa katawan ng isang nakatatanda, ito ay isang malaking gulat sa sistema. Maaari itong maging sanhi ng insulin resistance na siyang simula ng type two diabetes. Ang asukal din ay nagdudulot ng pamamaga sa buong katawan na maaaring magpalala sa mga kondisyon tulad ng arthritis at pananakit ng kasukasuan.
Si E. Robert Lustig, isang pediatric endocrinologist at nangungunang boses sa mga panganib ng asukal, ay nagpaliwanag din na ang fructose sa soda ay maaari lamang ma-metabolize ng atay. Kapag kinokonsumo ng maramihan, ito ay nagiging labis sa atay, na siyang nagiging dahilan upang ang sobrang asukal ay maging taba. Ang prosesong ito ay direktang nag-aambag sa fatty liver disease, isang kondisyon na lalong nagiging karaniwan sa mga nakatatanda at maaaring humantong sa malubhang komplikasyon. Ang high fructose corn syrup at iba pang artipisyal na pampatamis sa soda ay tinatawag nating empty calories. Wala silang ibinibigay na nutritional value, walang bitamina, walang mineral, walang anumang nakakabuti para sa inyong katawan. Sa halip, direkta silang nag-aambag sa pagtaba at maaari pang magpahina sa inyong mga buto sa pamamagitan ng pagkuha ng kalsiyum mula sa mga ito, na nagiging dahilan upang mas madali kayong mabali. Sa katunayan, isang kamakailang pag-aaral ang nagpakita ng isang makabuluhang ugnayan sa pagitan ng madalas na pagkonsumo ng soda at mas mataas na panganib ng hip fractures sa mga matatandang nasa edad. Ito ay isang napakaseryosong issue, kaya ano ang dapat inumin sa halip? Mayroon akong isang kamangha-manghang, simpleng alternatibo para sa inyo na kasing sariwa, kung hindi man mas higit pa, ang paborito ko ay fruit-infused water. Napakadaling gawin. Kumuha lang ng isang baso ng simpleng tubig at magdagdag ng mga hiwa ng lemon, pipino, o kahit ilang sariwang dahon ng mint. Ito ay nakaka-hydrate, natural na masarap, at nagbibigay sa inyo ng pahiwatig ng lasa ng walang anumang nakakapinsalang asukal. Para sa mga nag-enjoy sa bula ng soda, maaari rin kayong sumubok ng sparkling water na may kaunting katas ng sariwang prutas, ngunit maging maingat sa dami ng katas na idaragdag ninyo, nagsisimula pa lang tayo. Mayroon pa tayong limang inumin na dapat talakayin, at maniwala kayo sa akin, isa sa mga ito ay maaaring maging malaking sorpresa para sa inyo. Bago tayo magpatuloy, kung sa tingin nyo ay mahalaga ang impormasyong ito, mangyaring ipakita ang inyong suporta sa pamamagitan ng pagpindot sa subscribe button. Ang inyong subscription ay tumutulong sa amin na maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng mahalagang impormasyon sa kalusugan. Sige, dumako na tayo sa numero dalawa. Ito ay madalas na ibinebenta bilang malusog, kaya mangyaring bigyan ng pansin. Numero dalawa, mga nakabalot na fruit juice, alam ko kung ano ang iniisip niyo. Nakalagay sa karton na isang daan porsyento real fruit at ibinebenta ito sa health food aisle. Ngunit maging totoo tayo sandali. Kapag ang isang buong prutas ay kinatas at pinroseso, lahat ng kapaki-pakinabang na fiber ay inaalis. Ang natitira sa inyo ay karaniwang isang baso na puno ng concentrated na asukal.
Hindi makikilala ng inyong katawan ang pagkakaiba nito at ng isang lata ng soda. Tulad ng ipinaliwanag ni Barbara O'Neill, ang pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng pagkain ng isang dalandan at pag-inom ng isang baso ng orange juice ay ang fiber. Kapag kinakain niyo ang buong prutas, pinababagal ng fiber ang pag-absorb ng asukal sa inyong daluyan ng dugo. Ngunit sa juice, para itong intravenous shot ng asukal. Ito ay humahantong sa blood sugar spikes at crashes na maaaring makaapekto sa inyong energy levels at mood. Ang puntong ito ay sinusuportahan ng maraming doktor at dietitian. Si Sir Andrew Weil, isang tagapanguna sa integrative medicine, ay itinuro rin na ang liquid calories mula sa juice ay hindi nakakabusog at hindi nag-trigger ng parehong satiety signals sa utak tulad ng buong pagkain. Ito ay maaaring humantong sa labis na pagkonsumo at pagtaba. Ang mga pagtaas ng asukal ay lalong nakakabahala para sa mga nakatatanda na maaaring may pre-diabetes o diabetes na. Ang mataas na asukal ay maaari ring mag-ambag sa hindi gustong pagtaba at humantong pa sa isang kondisyon na tinatawag na fatty liver disease. Kaya, ano ang mas magandang opsyon? Ang sagot ay simple, kainin ang buong prutas. O mas maganda, gumawa ng smoothie sa pamamagitan ng pag-blend ng buong prutas. Pinananatili ninyo ang lahat ng mahalagang fiber na mahalaga para sa panunaw at pag-regulate ng inyong asukal sa dugo. Maaari rin kayong magdagdag ng iba pang malusog na sangkap sa inyong smoothie, tulad ng isang dakot ng spinach para sa nutritional boost, isang scoop ng yogurt para sa protina, at kaunting tubig upang mapalabnaw ito. Ito ay masarap, masustansya, at hindi magpapataas ng inyong asukal sa dugo. Ito ay isang tunay na win-win. Bago natin ibunyag ang ikatlong inumin sa ating listahan, nais kong maglaan ng sandali upang magpasalamat sa inyong panonood. Ang inyong suporta ay malaking bagay sa amin at nagpapahintulot sa amin na patuloy na gumawa ng mahalagang nilalaman na ito. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, mangyaring mag-subscribe sa Gintong Sustansya at i-on ang notification bell. Ito ang pinakamahusay na paraan upang matulungan kaming patuloy na gumawa ng nilalaman na tumutulong sa ating komunidad na mamuhay ng mas malusog at mas masaya. Talakayin natin ang ikatlong inumin. Ito ay isang malaking issue. Ito ang inuming ginagamit ng mga tao kapag gusto nilang maging malusog at iwasan ang asukal, ngunit kasing problematiko rin ito. Numero tatlo, diet soda at zero calorie na inumin, mukhang lohikal, tama. Wala itong calories, walang asukal, at gayunpaman ay nasiyahan pa rin ang pagka-craving sa isang matamis at carbonated na inumin. Kaya, ano ang problema? Ang problema ay ang artipisyal na pampatamis tulad ng aspartame, sucralose, at saccharin, tulad ng sinabi ng mga health expert mula sa Harvard N A Chan School of Public Health. Maraming tao ang nag-iisip na ginagawa nila ang kanilang sarili ng pabor sa pamamagitan ng paglipat sa diet drinks, ngunit ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga artipisyal na pampatamis na ito ay maaaring linlangin ang inyong katawan. Hindi nila ibinibigay ang inaasahang enerhiya na maaaring magpadala sa inyo ng mas maraming pagka-craving sa asukal.
Iminumungkahi rin ng ilang pananaliksik na maaari nilang sirain ang inyong gut microbiome, na mahalaga para sa kaligtasan sa sakit at pangkalahatang kalusugan. Ang expert ay tama. Mayroong lumalaking bilang ng pananaliksik na nag-ugnay sa pagkonsumo ng diet soda sa mas mataas na panganib ng stroke, demensya, at maging sa pagtaba. Ang tugon ng katawan ng tao sa mga artipisyal na kemikal na ito ay hindi lubos na nauunawaan, at marami sa mga pangmatagalang epekto ay ngayon palang lumalabas. Isang pag-aaral na inilathala sa journal na Stroke ay natagpuan na ang pagkonsumo ng isang diet soda bawat araw ay naugnay sa halos tatlong beses na mas mataas na panganib ng pagbuo ng demensya at stroke. Ito ay isang panganib na hindi sulit na kunin, lalo na kung mayroong napakaraming natural at malusog na alternatibo. Kaya, ano ang alternatibo? Herbal tea. Kung ito man ay isang nakakapagpakalmang chamomile, isang nakakapreskong peppermint, o isang maanghang na luya na tsaa, ang mga inuming ito ay hindi lamang kahanga-hangang nakaka-hydrate at masarap kundi nag-aalok din ng tunay na benepisyo sa kalusugan. Ang peppermint ay maaaring tumulong sa panunaw, habang ang chamomile ay maaaring tumulong sa mahimbing na pagtulog. Sila ay walang calories at natural na matamis ng walang anumang nakakapinsalang kemikal. Maaari ninyo silang inumin ng mainit o malamig na ginagawa silang isang perpekto, malusog na inumin para sa anumang panahon, ngayon para sa numero apat. Ito ay isang inumin na maraming tao, lalo na ang mga nakakaramdam ng kaunting pagod, ay kinukuha kapag kailangan nila ng mabilis na boost. Numero apat, energy drinks. Ito ay isang malaking alalahanin, lalo na para sa mga nakatatanda. Nangangako sila na bibigyan kayo ng pakpak, ngunit madalas ang ibinibigay nila sa inyo ay isang delikadong cocktail ng mataas na dosis ng caffeine, asukal, at synthetic stimulants tulad ng taurine at guarana. Ang kombinasyon ng mga sangkap na ito ay maaaring magkaroon ng malubhang epekto sa inyong puso. Isang pag-aaral mula sa American Heart Association ang nagpakita na ang energy drinks ay maaaring maging sanhi ng heart palpitations, pagtaas ng presyon ng dugo, at maging ng mga pagbabago sa electrical activity ng inyong puso. Ito ay lubhang mapanganib para sa mga taong maaaring mayroon ng mga karamdaman sa puso o mataas na presyon ng dugo. Bukod pa rito, ang napakalaking dami ng asukal sa mga inuming ito ay humahantong sa isang malaking energy spike na sinusundan ng isang dramatic na crash na nag-iwan sa inyo na mas pagod kaysa dati. Ito ay isang masamang siklo na nagpapahirap sa inyong buong sistema. Kaya, ano ang mas ligtas na paraan upang makakuha ng natural na energy boost para sa isang matagal na lift ng walang crash? Subukan ang isang tasa ng green tea. Naglalaman ito ng isang malusog na dosis ng caffeine kasama ng isang amino acid na tinatawag na L-theanine na nagpapagana upang lumikha ng isang kalmado, nakatuon na pagiging alerto. O, mas maganda pa, isang maliit, balanseng merienda tulad ng isang mansanas na may isang dakot ng mani.
Ang natural na asukal sa mansanas ay nagbibigay ng mabilis na boost, habang ang malusog na taba at protina sa mani ay nagbibigay ng pangmatagalang enerhiya. Sana ay nakakatulong sa inyo ang impormasyong ito. Ang inyong suporta ay nangangahulugan na maaari kaming magpatuloy na lumikha ng mga video tulad nito. Kung hindi pa kayo, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-on ang notification bell. Ang susunod nating inumin ay isa pa na nagtatago sa likod ng isang tila malusog na pangalan, numero lima, nakabot na iced tea at flavored water. Makikita niyo ang mga ito sa lahat ng dako, mula sa mga convenience store hanggang sa mga supermarket, madalas na ibinebenta na may malulusog na mga label na nagsasabing with antioxidants o vitamin enhanced. Ngunit kapag tiningnan niyo ang nutrition label, makikita niyo na madalas silang naglalaman ng kasing dami ng asukal ng isang lata ng soda. Tulad ng sasabihin sa inyo ng maraming nutritionist, ang maliit na halaga ng bitamina na idinagdag nila ay balewala kumpara sa pinsala mula sa idinagdag na asukal. Ang asukal na ito ay nag-aambag sa parehong mga problema sa kalusugan na ating tinalakay kanina, pagtaba, blood sugar spikes, at pamamaga. Ang marketing ay dinisenyo upang linlangin kayo na mag-isip na gumagawa kayo ng isang magandang pagpipilian, ngunit hindi kayo gumagawa. Umiinom lang kayo ng isang hindi gaanong carbonated na bersyon ng soda na may mas mataas na presyo, kaya, ano ang alternatibo? Gumawa ng sarili ninyong iced tea sa bahay. Magtimpla ng isang malaking pot ng black o green tea, hayaan itong lumamig, at pagkatapos ay ibuhos ito sa ibabaw ng yelo. Maaari kayong magdagdag ng katas ng sariwang lemon, ilang dahon ng mint, o isang natural na pampatamis tulad ng isang maliit na stevia kung kailangan nyo. Para sa flavored water, bumalik lang sa ating unang alternatibo, infused water na may mga prutas at herbs. Ito ay tunay na pinakamalusog at pinakanakakapreskong opsyon. Malapit na tayo sa dulo ng ating listahan. Salamat sa inyong pananatili sa amin. Huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-iwan ng komento. Narating na natin ang huling inumin, at ito ay maaaring ang pinakamalaking pagkabigla sa lahat dahil ito ay napakaugat sa ating araw-araw na gawain. Marami sa atin ang gumagamit nito bawat umaga ng walang pangalawang pag-isip. Numero anim, coffee creamers at flavored milks. Hindi ito tungkol sa kape mismo, na, sa moderate na pagkonsumo, ay maaaring magkaroon ng ilang benepisyo sa kalusugan. Ito ay tungkol sa kung ano ang inilalagay natin dito. Karamihan sa mga komersyal na coffee creamer at flavored milk, lalo na ang mga may label na non-dairy o low-fat, ay puno ng hindi malusog na taba, pinrosesong asukal, at isang mahabang listahan ng mga artipisyal na sangkap na hindi niyo man lang mabibigkas. Ayon sa mga cardiologist, ang mga creamer na ito ay madalas na naglalaman ng trans fats na direktang naugnay sa sakit sa puso. Ang nilalaman ng asukal, kahit sa isang maliit na serving, ay mabilis na nagdaragdag sa buong araw. Ito ay isang mabilis at madaling paraan upang gawing dessert ang isang malusog na inumin tulad ng itim na kape na nagpapahirap sa inyong cardiovascular system.
Ito ay isang makapangyarihang punto. Sa halip na magdagdag ng isang kutsarita ng purong asukal, nagdadagdag kayo ng isang kutsara ng pinrosesong taba at asukal, madalas na may high fructose corn syrup bilang pangunahing sangkap. Ito ay maaaring humantong sa tumaas na antas ng cholesterol at pagtaba na ginagawang isang panganib sa kalusugan ang inyong morning ritual. Kaya, ano ang tamang paraan upang ma-enjoy ang inyong kape o tsaa nang walang lahat ng nakakapinsalang additives na iyon? Subukang gumamit ng walang asukal na plant-based milks tulad ng unsweetened almond milk, oat milk, o soy milk. O, para sa isang mas mayaman, mas natural na lasa, subukan ang isang maliit na halaga ng full-fat coconut milk. Ang mga alternatibong ito ay nagbibigay ng isang creamy na texture at mahusay na lasa ng walang artipisyal na sangkap at nakakapinsalang taba. Marami tayong natalakay ngayon, kaya gawin natin ang isang mabilis na pagbubuod. Pinag-usapan natin kung paano ang pag-iwas sa anim na inumin na ito, matamis na soda, nakabalot na fruit juice, diet drinks, energy drinks, nakabot na iced tea, at coffee creamer, ay isa sa pinakamadali at pinakamakabuluhang pagbabago na maaari ninyong gawin upang mapabuti ang inyong kalusugan. Sa pamamagitan ng pagpapalit sa mga ito ng mga natural at malusog na alternatibo na ating tinalakay, fruit-infused water, buong prutas o smoothies, herbal tea, green tea, homemade iced tea, at walang asukal na plant-based milks, gumagawa kayo ng isang malaking hakbang patungo sa pakiramdam na mas masigla, pag-iwas sa mga malalang sakit, at pamumuhay ng isang mahaba at malusog na buhay. Hindi ito tungkol sa pag-aalis, ito ay tungkol sa paggawa ng mas matalino at mas malusog na mga pagpipilian. Sana ay binuksan ng video na ito ang inyong mga mata sa ilang mga nakatagong panganib sa inyong araw-araw na gawain. Kung nakita ninyo na nakakatulong ang impormasyong ito, mangyaring ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. Anong inumin ang una ninyong susukuan? At ano ang paborito ninyong malusog na alternatibo? Gustong-gusto kong marinig mula sa inyo at makita ang mga positibong pagbabago na ginagawa ninyo sa inyong buhay. At bago kayo umalis, mangyaring siguraduhin na kayo ay nakasubscribe sa Gintong Sustansya. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo mapalampas ang ating mga susunod na video. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, manatiling malusog, manatiling matatag, at mamuhay ng pinakamahusay na buhay. Paalam!